Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 16, Versikulo 24 hanggang at dito ay nagsasalita si Yesus patungkol sa mga nais sumunod sa kanya. Kanyang sinabi ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. At ito ay mahalagang salita para sa buhay natin ngayon. Sapagkat sa daigdig ngayon, sa kultura at sa henerasyon ng mga tao ngayon, ang palagiang nangyayari ay gawing sentro ang sarili. Individualismo, pagiging makasarili, palaging hinahanap ang kaganapan ng sarili, ang kaligayahan ng sarili, at palaging sinasabi ng tao, ako, ako, ako. Ngunit mahalaga ang sinabi rito ni Kristo nais nating sumunod sa Kanya. Kailangan nating itakwil ang ating ako. At paano ito itatakwil? Kaya malinaw na sinabi rito ni Yesu Kristo, pasanin ang krus. Ano ba ang krus? Sa krus, ibinigay ni Yesu Kristo ang Kanyang buhay. Ibig sabihin, hindi niya inisip ang kanyang sarili o ang kanyang sariling buhay kundi kanyang inialay sa pamamagitan ng pagpapakapako sa krus para sa ating lahat. At ito ang ibig sabihin ng mabuting balita. Paano itatakwil ang ating sarili? Kailangan natin unang-una malaman at makita ano ang ating krus. Saan ang ating krus? Sino ang ating krus? Sapagkat ang krus na Yeso Cristo ay ang misyon na itinalaga sa kanya ng kanyang ama. At sa misyon na yon, ang panawagan sa kanya ay ibigay ang kanyang buhay. At sa araw na ito, tinatay, tinatanong ng Diyos, ano ang mission mo? Ano yung krus na pag-aalayan mo ng buhay? Ikaw ba'y ba isang ama? Kailangan mong itakwil ang iyong sarili at ang iyong krus na ibigay ang buhay sa iyong asawa at mga anak. Ikaw ba'y ba isang ina? Itakwil ang iyong sarili at buhayin ang mga anak. Magluto, maglinis ng bahay, maglaba. Ikaw ba'y ba isang anak? Ano ang iyong krus Maging isang anak, itakwil ang sariling kalooban, ang sariling kagustuhan at sumunod sa mga magulang. Ikaw ba'y estudyante? Anong krus ng isang estudyante? Mag-aral, itakwil yung sariling kaligayahan, ang mga pag-aaliw sa taigdig, umupo sa isang lamesa, hawak ang libro para mag-aral at maraming krus kung saan tayo tinatawag ng Diyos upang ialay ang ating buhay. Sapagkat ito ay sinundan ni Yesu Kristo, sabihin ni Yesu Kristo, ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. At ito ay malinaw. No? Kapag ipinagtanggol natin ang ating sariling kaligayahan, ang ating sariling buhay, at hindi ito inialay sa Diyos at sa kapwa, akala ba natin magiging maligaya tayo. Malinaw na sinabi ni Yesu Kristo, hindi tayo magiging maligaya. Kasi habang ipinagtatanggol natin yung ating buhay at hindi ito ibinibigay sa iba, mas lalo itong mawawala. Ngunit habang ibinibigay natin ang ating buhay, sa Diyos at sa kapwa, mas lalong nagkakaroon ng kahulugan ng buhay. Ito ang napakagandang mensahe ng mabuting balita para sa ating ngayon. Kaya nga sinabi rin dito ni Yesu Kristo, no? Ano ba ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig kung mapapahamak naman ang kanyang sarili. At ito nga, ito yung buod nitong ebanghelyong ito. Maraming tao ngayon ang gustong pumanik sa rurok ng kaligayahan, maging tanyag, maging numero uno, number one, nandoon sa taas, pinupuri, at niluluwalhati maging matagumpay sa larangan ng daigdig na ito magkamal ng salapi magkaroon ng maraming kayamanan hindi ito masama ngunit kung ito lang ang pangarap at ang kahulugan ng buhay ng tao bandang huli makikita ng tao ang kanyang sarili nandun nga siya sa rurok dahil inapakan niya ang ibang mga tao para makarating siya roon pero siya ay nag-iisa kaya nga makamit man ng tao ang mundo. Ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Ano ang kabuluhan nito? Kaya nga maraming tao, no? Kung titignan natin sikat na sikat na kilalang mga artista, kilalang mga politika, kilalang mga mga awit, mga tanyag na tao na natin na kinuha ang kanilang sariling buhay. Bakit kaya? Hindi natin sila hinahatulan o hinuhusgahan. Ngunit kung magbuhay lang tayo para sa ating sarili, isang araw kapag narating natin yung nais nating marating, makita natin wala palang kahulugan iyon. Yung tagumpay ay magiging kapiguan. Kaya nga, sabi sa atin ng ating Panginoon dito sa Ebanghelyong ito, ibigay ang buhay, itakwil ang sariling kaligayahan, at ialay ang ating buhay sa Diyos at sa ating kapwa. Ito ang totoong magbibigay ng kaligayahan at dito magkakaroon ng totoong kahulugan ang ating araw-araw na paglalakbay sa buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.